Idol?
Diyan Novaliches.
Ano balitses pa ito mga idol? Dinayo pa tayo.
Oo. <laughs>
Ilang araw na ba itong problema mo?
Matagal na ito, mga isang buwan na, 2 buwan na siguro. Palit ako ng spark plug, akala spark plug lang eh.
Puro spark plug lang pinalitan mo.
Oo, pangatlo yung huli ko, bumili ako sa Toyota ng original na, pikit mata na ako.
Original na talaga. Nandun.
900, 300 plus, ano, magkano, 1,000 plus isa, 999. Putik, ganun pa rin.
Ganun pa rin.
<laughs>
Grabe, titik oh. Ayan. Tanggalin natin. Yan mga idol, oh. Grabe oh.
Huwag na makaakyat nito.
Grabe oh. Kumakadyot.
Oo, grabe.
Ano, may sign si idol, may sign. Wala.
Yan, yung galing one yan, pinalitan ko yan.
Mahina. Mahina ang kuryente. Ito malakas.
Kaya ko ito napapanood ko eh.
Malakas. Ay.
Galing sa one yan, ilipat ko lang dyan.
Yan, titingnan natin to kasi wala siyang ano. Ngayon, may pang testing tayo na bago na coil. Yan, titingnan natin to kung good siya. Yan, titingnan natin kung mawala yung kadyot.
Oh, yung palag-palag niya.
Yung palag. Ba, nawala.
Ano.
Nawala, idol. Wala na siyang ano. Ibig sabihin.
Bala ko bibili sana pero mahal. 4-5. Sabi ko baka pwedeng gawa ng paraan ko. Sabi ko, Samcute ka ako.
Dahil di titingnan natin kung mag-vibration pa siya.
Baka pwedeng gawa ng paraan. Wala.
Wala na siya, oh. Ang ganda na. Ang ganda ng ano. Ngayon, ibalik natin to kung babalik yung nginig.
Oo.
Yan, ibalik na natin yung sa kanya. Titingnan natin pag nag-open yung aircon kung manginginig.
Aircon, oo.
Kasi pag nag-open aircon, oh, kahit di ka naka-open aircon, mayroon talaga, oh.
Oo.
Oh, sus lakas.
Ayun, oo.
Sus lakas. Ngayon, itornilyo natin to. Iba. Itornilyo natin tatlo. Ito tayo tututok. Kita mo yung nginig, idol. Pakita ko sa inyo. Kita mo yung nginig, oh. Tingnan mo, pag na-open yung aircon. Pero mayroon kahit di siya naka-open, mayroon siyang konti. Pero mas malakas siya pag naka-open yung aircon.
Oo.
Tingnan mo, idol, oh. Pag nabuhay yung aircon. Oh, kita mo, oh. Kita mo yung kamay ko, oh. Nanginginig, oh.
Palag, oo.
Oh. Ngayon, kabitan natin ng bago.
Palag.
Iba. Yan, ikabit na natin yung bago nating stock na ignition coil. Titingnan natin kung nginig pa siya. Lapatan natin ng konting tornilyo para makita mo matining. Oh, wala siyang nginig. Yan. Pag nabuhay yung aircon, doon siya malalabas na napakalakas ng nginig. Pero pag walang aircon, may nginig siya pero mahina. Tingnan natin ah. Oh, kita walang galaw ah. Yung kamay natin walang galaw pag oh, walang galaw, di ba?
Oo.
Pag ibalik mo yung luma, ibig sabihin ito may problema.
Hmm.
Yan, titingnan natin to kung bakit siya, kung pwedeng gawa na paraan.
Pwede bang gawa ng paraan yan? Oo.
May tama talaga siya mga ka-idol, oh. May tama isa na, yun, oh.
Ayan.
Yan natin. Yun, yan ang tama niya oh.
Oo.
Yun oh. Turo natin yun oh.
Kaya minsan pumipitik-pitik eh.
Yun ang tama niya oh. Basag. Ngayon, lagyan natin epoxy. May epoxy tayo oh. Palitin. Walang kuryente, mahina talaga. Hindi na makuha sa reparador, palitan talaga tayo. Wala na, nawala na yung kuryente. Totally na talaga sa idol, nawala na oh.
Wala talaga, oh.
Palitan natin.
Magkano ba yan?
Ito. Yan, palitin talaga, di na makuha sa reparador kasi wala nang kuryente lumalabas.
Kaya nga, tignan ko sa
Wala na. Eh, palitan natin. Itong gamit natin ay D. Nawala yung diamond. Diamond dapat ah, kaso lang D lang nakalagay oh. Yan, itong ginagamit ko. D lang siya nakalagay na nakasulat D. Nawala yung diamond. Ito katulad niyan do. Nakasulat dyan D tapos diamond. Ito lang D lang siya, walang dang diamond. Okay na.
Tama na.
Yan, palitan na tayo talaga.
Oo. Sinubukan naman natin eh.
Wala, subukan natin. Nawala na yung kuryente.
Oo. Kaya na ako, hirap.
Pagod ka na naman.
Ayaw ko na ako.
Maghahabol ka na naman.
<laughs>
Yan, road test natin mga idol. Oh.
At least, ako to tapos na. Ang gano'ng iniisip.
Wala ka nang iisip. Isipin mo na lang yung kikitain mo na lang.
Oo, pampagawa. Oo.
Oh, paggawa.
Wala eh, putang ina ako. Hirap, hirap, hirap na ako eh.
Kaysa ibenta mo, di papagawa mo na lang.
Hmm.
Mayroon lang naman yung sira sa sakyan mo eh.
Hindi parang medyo gawas. Alagaan ko na yung langis ko. Okay na oh. Parang, ay! Mabuti. <laughs> Salamat.
<laughs>
Salamat YouTube.
YouTube, pasa.
<laughs> Nakilala ko si Idol.
Yan pa. Idol.
Diyan Novaliches.
Ano baliches pa ito mga idol? Dinayo pa tayo.
Oo. <laughs>
Ilang araw na ba itong problema mo?
Matagal na ito, mga isang buwan na, 2 buwan na siguro. Palit ako ng palit spark plug. Akala spark plug lang eh.
Puro spark plug lang pinalitan mo.
Oo, pangatlo yung huli ko. Bumili ako sa Toyota ng original na. Pikit mata na ako.
Original na talaga. Nandun.
900, 300 plus, ano? Magkano? 1,000 plus isa. 999. Putik, ganun pa rin.
Ganun pa rin.
<laughs> Wala, Diyo.
Yan, coil, isang coil idol, minsan kaya hindi mo matukoy talaga idol kasi minsan pag inangat mo may kuryente, tapos pag binalik mo nawawala, tapos pag inangat mo mayroon.
Nawawa.
Mabuti ngayon totally nawala na talaga, hindi na bumalik, kaya ngayon nagpalit kami ng coil. Isang piraso lang.
Putsang gala.
Okay. Yan, okay na yan.
Ayos. Ay, ito, balik tayo.
Oh, balik tayo. Doon natin, ikot na lang tayo muna. Doon sa Fatima tayo.
Ah.
Yan, dito po tayo sa Fatima idol. Yan, paakyat tayo. Dito malaman natin kung pero ramdam mo goods na siya, wala nang kadyot oh.
Putsang gala. Wala, walang kadyot oh. Walang kadyot oh. Hindi ako nahihirapan.
Goods na siya.
Pagtimpla ng clutch.
Oh, paahon pa to mga idol oh. Kasi pag ito paahon, pag kadyot ang sasakyan mo, talagang lalabas yan.
Ay! Oo, talagang
Oh, yuyug-yug niyan.
ang hirap.
Hindi mo mabirit ng husto kasi mauna yung yug-yug.
<laughs> Revolusyon na revolusyon.
Oh. Kaya lang galitan mo. Pag ginalitan mo na mataas ang RPM, nawawala yung kadyot.
Yun ginagawa ko minsan. Madalas yan. Sabi ko, kaya siguro tinamaan yung clutch.
Yan. Okay na, uwi na tayo. Okay.